Ang lahat po ay inaanyayahang lumuhod. Sinasamba at pinupuri ka namin, O Kristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong krus ay tinubos mo ang mundo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Mula sa tanghaling tapat hanggang sa ikatlo ng hapon ay nagdilim sa buong lupain. Nang mag-iikatlo ng hapon, sumigaw si Jesus, "Eli, Eli, lama sabachthani?" Ang ibig sabihin, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Muling sumigaw si Jesus at nalagutan ng hininga. Nasindak ang kapitan at ang mga kawal na nagbabantay kay Jesus nang maramdaman nila ang lindol at masaksihan ang lahat ng nangyari. Tunay na ito'y anak ng Diyos, sabi nila. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magsitayo po ang lahat.
Ano ang pinakadakilang pagpapatunay ay para sa iyong kaaway? Iyon ang kalooban ng iyong ama at iyong tinalima ng buong puso't kaluluwa, ng buong lugod. Ang iyong katawang walang buhay ay nakabayubay sa krus upang makita ng madyagan, napawi ang aking kasalanan. Itinakwil ko ba ang, ang karangyaan, ang kamunduhan at kasamaan ng buong puso't kaluluwa, ng buong lugod, ng maluwag sa aking kaluluwa? O nayamot ba akong tuwing kay
Ayan. Pang ilan yan?
Tangway Loob, Tangway Labak, San Carlos Centro, San Carlos Homes, San Catalina Homes, Palos Verdes Homes, Mataas na Lupa, Sitio Fatima at ang San Lorenzo. At ang ating pong pangalawang grupo na dumating ay ang from Kayumanggi Group. Kayumanggi, Hagimit, Station, Mahogany Place Subdivision, Barangay uno, Barangay two, Barangay three, Barangay seven, Barangay G. Naman po sa Balintawak three, Balintawak one, si Father Clarence. Kayumanggi Group, ang ating pong seminarista si Carl Africa. From Balintawak Group naman po, ang ating pong nakasama ay si Seminarista Jong Malabanan. So yung mga So ang lahat po ng mga kasama sa bawat grupo, kung maaari po ay makibalik po tayo sa ating pong pila. Muli po, yung po ating po mga kasama sa bawat grupo, makikibalik po tayo sa ating pong mga pila.
Lakad kayo, meron.
Ibig sabihin, grupo ng San Jose Bukana. San
San Carlos San San Carlos Canossa Divina Home Subdivision, Subdivision,
Libreng kape dito. Barako at pandesal. <laughs> Ba, oh. Kape, magkape po tayo.
Para malapit. Ay, ay, no, yan.
Subdivision, Monte Claro Subdivision, Subdivision. Kaya noon pong Martes, ginawa po natin ang Way of the Cross dito po sa poblasyon. Pero tayo naman lahat-lahat ay ginawa sa